Meron ka bang photo na maganda sana kung ayos din ang background? Here are the three ways kung paano mag-remove image background using Photoshop.
Number one, remove background.
Go to Windows at i-click on Properties. I-duplicate ang layer, then remove background.
two. Magic Wand Tool.
I-click ang Magic Wand tool sa toolbar at i-select ang main object.
three. Pen Tool.
I-click ang pen tool at mag-click sa may outline ng main object. At mag-create ito ng dot. Click to other area at magkakaroon ito ng bagong dot, forming a line sa naunang dot. I-control ang forma ng linya gamit ang second dot para pumantay ito sa outline ng object. I-repeat ang steps hanggang sa bumalik sa unang dot at matitrace ang outline ng object.
And last step is to smoothen the edges.
Para mas smoothen ang edges ng selection, go to Path tab, right-click the layer at piliin ang Make Selection. Sa lalabas na dialog box, i-adjust ang number under feather radius. Mas mataas ang feather radius, mas mag-fade ang edges ng selection. Kaya babaan lang ito upang maging natural ang effect. And here's the final output. Pwede na ito gamitin sa I D pictures o kaya naman sa poster and other files. Meron ka bang tanong or request para sa susunod nating DiskarTip? Comment ka lang sa baba at gagawin natin yan sa susunod nating video. And follow for more here at Uniprint.